Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Yung lalaki. Oh, ganda.
Ah, ito na po guys yung nabi na video po natin no, nung baha. Kaya ito po, taba-taba po niya, oh, oh. Mm. Ayan. Ah. Taba. Isa po siyang terrier po na puppy, no? Isang terrier. Andoon po yung nanay niya, natutulog. Tulog po yung nanay.
Idol!
Bye-bye! Babalikan namin yan, babalikan. So, nandito po kayo kami ngayon sa may Malabon Bayan po, no. Ah, nandito na po yung mga terrier na aso, ah, terrier po na tuta. Ito po yung ah, baha po, no. Ayan po yung may-ari. Sila po yung may-ari po ng ah, terrier. Ayan. So, ayan na po yung mga aso, no. Ah, ayun nga po, basang-basa sila ngayon dahil nga po humupa na po yung baha. Ito po yung baha po nga guys, oh. Ayan. <clears throat> Ayan po yung nanay. Yung mama dog, no, natulog. Ayan. Ayan po yung mama dog. Ang sarap ng tulog na. Pero ang tataba nila, no. Ang tataba.
Ay, naku, nabasa ang ano. Dagat.